Yan po yung uh, suspect. Yung naka-hoodie po, no? Naka-hoodie po sila.
So, dalawa, dalawang tao to.
Inusog yung fan. At dun na, ginanap, no? Talagang buti napagsisipa na siya. Pero parang may, okay, ayun na nga. May tama na sa tagiliran.
Oo.
So parang dalawa po. Yung dalawang suspect nagawa pang tumambay.
Natutulog po ang inyong kapatid, no? Tama?
Opo, habang ano,
Kapatid. O, sino yung mga kasama niya palang natutulog doon?
mga katrabaho niya din po.
Katrabaho. Pero di ba ma'am, sabi kanina eh, parang katrabaho rin niya yung may kagagawan itong pagsasaksa, pananaksa.
Opo. Opo, sa ibang branch naman po sila na ano, na-assign.
Sa ibang branch, okay, ng lechonan.
Yes po. Opo.
Okay, pero magkakakilala itong mga to.
Yes po, magkakakilala po.
Okay. Oh, so ma'am, no, may idea po ba kayo uh, kung bakit umabot sa punto na may ganitong klaseng pananaksak?
Um, based po sa sabi ng kapatid ko po, um, nag-ugat daw po yung alitan nila nung ano po, January first week daw po. Na-short daw po sila sa kaha.
Okay, okay. Sa auditing siguro, no, ng kanilang branch.
Nagkakashier. Yes po. No, na-short daw po sila. Tapos parang inaano po ni Jacob po, yung kapatid ko, na siya daw po ang kumuha. Pero that day po, nandun po yung boss nila.
Ano naman sabi ng kapatid niyo doon?
Tapos sabi po ng kapatid ko sa boss niya na malinis daw po yung konsensya niya, wala daw po siyang kinukuha.
Okay, so dinedenay ng kapatid po ninyo, no? Angelo, magandang hapon po sa inyo.
Sir. Magandang hapon po, sir.
Ayan, no, I, I understand kayo po ay nasa hospital ngayon.
Opo.
Oo, pe- pero para ma-actionan din natin to, no, gusto po sana naming malaman, no, yung buong kwento. Ano po ang nangyari, ba't umabot sa ganitong insidente?
Kasi po yan, sir, pinagbintangan niya ako po, sir, na ako daw nagnakaw sa pera. Tapos, pag gi-inventory na lang namin, gi-inventory para malalaman namin kung nakuha ba yung pera o hindi. Pag inventory namin ng buo, hindi pa nagkamali sa inventory. Kaya na nagkulang yung pera.
Okay, so ang pinag uh, sisimulan, no, nitong lahat ng mga ito ay yung nawawalang pera. Tama po ba?
Po.
Ma- magkano ba yung nawalang pera, Angelo?
one three plus, sir. one three plus.
one thousand three hundred mahigit.
three hundred.
Opo, plus. Opo.
Okay. Yan, yan po ba? Eh, di po ba ang madalas naman na uh, con- primary concern dapat yan ay yung may-ari, no? Yung bossing ninyo. Na- nakaabot na ba dun sa bossing ninyo to? At anong sabi ng bossing ninyo?
Nandun daw po yung boss nila that day na nag-aano na sila ng pera.
Nung nag-i-inventory na sila.
Tapos, nag-inventory. So, ang nangyari po, wala daw pong short sila kasi inulit daw ng boss nila, nagkamali lang sila ng inventory.
Ah, in other words, wala naman palang kulang.
Yes po, wala po.
Tama, tama ba yon, Angelo?
Mali lang yung pagkakakompute pala.
Opo sir, opo sir.
Oo. In other words, wala pala talagang rason no bakit kailangan pang gawin to. Would you think baka meron pa namang ibang anggulo to na motibo, Angelo?
Wala na po, wala. Yun lang nakuha namin.
Wala naman.
Dating alitan.
Po.
O baka may dati kayong alitan.
Wala po sir, wala.
Madalas nyo po bang nakakasama or nakakausap man lang itong mga suspect natin dito?
Hindi po sir, kay sa malayo man sila, sa isa, isa kabilang branch man sila, tapos ako dito man ako sa Dagupan, sila sa Mangaldan man sila. Magka kuwan lang kami makasama mga sa isang buwan, mga katatlo, kadalawa lang kami magkasama.
Okay, so hindi pala ganun kadalas. Pero sila ba talaga ay merong access, Angelo, doon sa tinutuluyan ninyo?
Ano po sir?
May, may access ba siya? Talaga bang uh, nakakapasok lang siya doon sa tinutulugan ninyo?
Open po kasi, sir.
Open, open area
Opo, opo, open sila
Mabilis lang po
po yon.
sir, open sila.
pumasok.
Open area. Pero uh, Sir Angelo, bago po ba itong pangyayaring ito, may natanggap ka man lang ba ng mga ano, pananakot, mga warning, or any communication? Baka may may nag, may nagpaabot sa'yo na eh, mag-ingat ka, Angelo, kasi may bumabalak ng ganito.
Wala po sir, wala. Wala sir, wala.
Wala. So nung panahong natutulog kayo, nagkagulatan na lang, nagising ka, may nananaksak na sa'yo.
Wala. Oo, oo.
Na nakilala mo ba siya nung panahon na yon?
Opo sir, si Jacob.
Si Jacob, no?
Jacob Juanete.
Jacob Juanites. Pero da- parang dalawa ata yung umatake sa inyo.
At oh, tapos si Regan Binyas.
Tag-iisa sila, sir. Kasi dalawa po silang sinaksak, tapos dalawa po yung nanaksak. Di bali, dalawa.
Ah, okay. So targeted talaga. Ito yung sa akin, ito yung target ko, yan naman yung target.
Yes po, tama po.
Pinagplanuhan, in other words.
Parang gano'n na nga po.
Okay, okay. Colonel, magandang hapon po. Si Attorney J V po ito ng A C I S Party List. Uh, Colonel, manghihingi lang po sana kami ng update dun sa ginagawa ninyong investigation.
Ito nga po yung nangyari na stabbing incident namin noong February one ay uh, uh, nagkaroon po tayo ng uh, incident ng ganito sa may uh, ano no sa may uh, establishmento po ng uh, Road Rooster dito po sa may Perez uh, Boulevard, Dagupan City, na kung saan itong uh, victims natin na dalawa ay uh, nasaksak po ng uh, kanilang uh, uh, kasamahan, ano, dahil dalawa po itong road rooster na ito dito po sa may Dagupan at doon po sa Mangaldan na Pangasinan. Sa uh, investigation natin, nung una ay hindi pa po identified yung uh, mga suspect na ito until uh, uh, such time na na view natin, no, yung C C T V na nandun na naka-install doon sa may uh, road rooster and then po yung sa katabing uh, establishmento. That's the time na nagkaroon tayo ng positive identification kung sino po yung suspect na dalawang pumasok doon.
Uh, sa ngayon po, nakapile na po yung kaso. Uh, attempted murder po yung na-file natin sa dalawang suspect na ito. At uh, aantayin na lang po natin yung warrant of arrest na lalabas at uh, uh, ang lalabas nito ay uh, bibigyan na rin po natin ng kopya ang ibang agency sa N B I, sa C I D G. At uh, yung sa pamunuan po ng P N P naman, nationwide naman po yan, na kung lalabas po yung warrant of arrest niya. So anytime po, pwede pong ma-arrest itong mga suspect natin.
Okay. At least, no, uh, Colonel, no, magandang balita na naisampa na po yung kaso, no, na tama po ba attempted murder?
Yes sir, yes sir. Tama po kayo sir, tama po kayo.
Okay. Ba- bakit po kaya hindi na lang frustrated murder yung uh, final natin dito? Total, nasaksak talaga eh.
Attempted, sir, sir, uh, allow me to uh, uh, correct my, ano sir.
Yes, yes po, Colonel. Opo.
Frustrated murder saka attempted murder po yung uh, na-file po sa kanila sir.
Ah, okay.
Ah, dalawa kasi sila, attorney.
Dalawa, dalawa.
Oh.
Yes sir, yes sir.
Oo.
Opo, opo, opo sir. Opo, opo.
Oo, tama, tama, Colonel. Kasi pag talagang nasaksak na, kumbaga eh, for some reason lang, naswerte lang itong si Angelo, hindi siya natuluyan, kaya frustrated yung, uh, I think, the proper...
Yes sir, my, my apology sir. My apology. Uh, frustrated saka attempted po yung uh, na-file sir.
Yes po, tama po, Colonel. At maraming salamat dyan sa uh, update na yan. Pero sa ngayon po, Colonel, uh, alam po ba natin kung nandyan pa sa area itong dalawang suspect natin?
Actually sir, nung uh, right after yung uh, incident natin ay uh, nagkaroon tayo ng uh, follow-up operation, no? Naki-coordinate din tayo sa Mangaldan Police Station. Dahil uh, yun nga, nung pagkasaksak ng uh, mga victims natin at uh, na-identify yung mga suspect natin, ay agad-agad tayo nag, uh, nag-conduct ng manhunt operation dito sa may area ng uh, Mangaldan, uh, no, no, Municipality of Mangaldan, katuwang natin, kasama natin ang Mangaldan P N P. Pero uh, medyo ano lang, na-delay lang kami ng konti, kaya nakalayo na po yung uh, dalawang suspect po natin.
Okay. Pero uh, tama po ba yung pagkarinig ko kanina, Colonel, na sa ngayon eh wala pang nai-issue na warrant of arrest?
Yes sir, kasi kakapay lang po yung kaso niya. So uh, anyway sir, kung may concern pa pong iba yung uh, family po ng uh, mga victims natin ay uh, twenty-four hours po open po yung aming opisina dito sa Dagupan upang i-assist namin nung, yung family po ng mga victims natin kung ano man po yung pwede pa namin na may dagdag na tulong po sa kanila sir.
Ayan, ayan. Sige po ha. Uh, Colonel Palisok, maraming salamat po dito sa mga updates at nakita naman namin na mabilis yung naging action ninyo doon sa uh, insidente ng pananaksak. Pero umaasa po kami, uh, Lieutenant Colonel Palisok, na pagka-issue po sana nitong warrant of arrest, eh agad-agad din natin na mahuli para makapag-proceed yung trial, mapanagot natin itong mga to.
Yes sir, yun po yung gagawin namin sir at uh, hayaan nyo po at uh, nandito naman po yung contact number ninyo. Uh, kami po ay uh, agad-agarang makikipag-ugnayan sa inyo sir kung mayroon pang development, kung pwede, uh, kung naari, uh, kung ano po or saan po yung uh, location po ng uh, ng mga suspect natin. Actually, actually sir, kailangan talaga namin yung participation ng family ng victim kasi sila po yung nakakaalam na iba kung saan pwedeng damputin itong mga suspect po natin, sir.
Okay, sige po, Colonel, no? I think yung family naman ng biktima, they will be very willing na makipag-cooperate sa inyo kasi kaya, kaya nga rin po sila lumapit dito sa amin kasi gusto talaga nilang mapanagot, no? Etong sina Jacob Juanites at si Joseph Reagan Benyas.
Yes, sir. Yes, sir. Opo, opo. Yes, sir. Isa pa po, sir, ah, kung sakaling la- lumabas na po yung warrant nila, sir, ah, naisip din po namin na i-flash ito sa ah, Facebook account namin, sir, para agad-agad pong mahuli itong mga suspect natin, sir.
Opo, umaasa po kami, Colonel, sa mabilis po na pagkahuli dito sa dalawang ito.
Yes, sir. Yes, sir. Makaasa po kayo, sir.
Okay.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Sir Rene, no, si Attorney J V po ito ng A C I S Party List. Maaari niyo po ba kaming bigyang ng uh, kaliwanagan? Ano po ba ang nangyari doon, Sir Rene?
Ah, actually po, yung nawawala pong cash po doon is yun po yung talagang hawak po nila. Everyday po, yun parang revolving fund po nila yon. Siguro po sa, uh, pagka sa, sa pagmamadali nilang makaalis, eh nadala po din nila yun.
Okay, okay.
Pero nasa kanila po yun talaga. Sa ngayon po, nagkausap naman po ata na ang kanyang kapatid ng biktima na si ang kapatid nila na si Sir Alvin, at meron atang communication po na sila ay nag-uusap na nung suspect, itong si Jacob Juanites. At ngayon po ang aming na last na usapan ho, eh ako rin po ay tumutulong para po sila ay mapasuko. At gaya ng sinabi ko, gaya po nung napag-usapan po namin ni na Ma'am Eliza, yung ate, magtutu- makikipagtulungan naman po ako sa kanila para pasukuin si Jacob. Last po na usapan nila, nakapag-usap po ata si, An- si Jacob po at saka si Alvin, ang kuya ni Angelo, yung biktima. Nasusuko naman daw po itong sina, sina Jacob. Ang problema lang daw po ata nila eh kung paano sila makakarating kaagad dahil ang alam ko po eh wala na rin daw po ata silang pera. <laughs> Pampamasahe.
Ah, okay. So, they, uh, Sir, Sir Rene, ha, maputol ko lang po kayo.
Kung nasaan man po sila, kung nasaan man po sila.
Tama po ba yung narinig namin ni Shari na sila ay may planong sumuko?
Yes, opo, opo. Kasi pinagsisisihan naman po nila yon. Alam po nila yon kasi mayroon pong text na pinadala po ni Jacob sa kanila na susuko naman daw sila at pinagsisisihan naman na daw po.
Meron po, ma'am?
Meron po.
Okay.
Okay.
Pero,
So, we, we are just confirming, ha, uh, Sir Rene, kasi kung susuko sila, no, hindi na nila tatakasan yung ating uh, batas at haharapin nila etong mga reklamong naisampa sa kanila, well, that would be the best case scenario for everyone.
opo. Yes, yes po.
Kasi kahit ano namang gawin nila, kahit saan sila magtago, eh, hahanapin at hahanapin din naman ni na Lieutenant Colonel Palisok itong mga to. So if they are willing to surrender, okay, and face trial, and I think, Shari, makakatulong po kami yan.
Opo. Opo.
We can uh, make the necessary coordination. Sisiguraduhin namin na ligtas sila Na sumuko at ito-turn over po natin sa ating kapulisan.
Opo, opo. So ako po ay naghihintay lang po ngayon sa kanilang text. As, actually, ang, ah, ang last na usapan namin is magte-text po sila ngayong araw na to at mas malalaman ko po kung anong araw po sila makakabalik po dito sa Pangasinan.
Okay. Now, uh, in, in so far as their surrender, ha, uh, Sir Rene Visperas, we, we appreciate, no, yung tulong po na ginagawa po ninyo, no?
Opo.
Pero uh, my, my advice lang as uh, as a lawyer, uh, i-coordinate din po natin, ha, sa ating kapulisan.
Opo. Yes, of course, of course, of course, of course, of course, of course.
Oh, kasi I, I don't want, although na, na, malinaw din naman doon sa binasa ni Shari, na kayo ay nagpapatulong lang nila sila sa inyo, hindi nyo naman hina-harbor itong mga nakagawa po nito, no?
Opo.
Pero uh, bago pa yan, no?
Sir.
Ma'am, baka ikaw po, no, may mensahe ka dun sa mga kina Jacob at Joseph.
Kasi nakausap ko po yung jowa ni Jacob. Ah, nakikipag-coordinate po ako sa kanya na sana po sumuko na po sila. Tapos po parang ano naman, sinasabi po na opo, susuko na po sila pero sila daw po magsasabi kung kailan. Kailan po, yun po yung inaano ko.
Ah, okay, no?
Kasi February two niya pa po sinabi yun eh.
Walang sinasabi. Ah, matagal-tagal na nga, no?
Hanggang ngayon po, ganun pa din po.
Oo. Ano, anong hinihintay nila? Yung warrant of arrest? Na saka na lang sila susuko kung lalapit na sa kanila yung kapulisan?
Yun po yung ano.
Baka hindi na makonsider na pagsuko yung ganon.
Kasi sir, kasi nai-stress na kami sa nangyari, sir. May mga trabaho po kami. Tapos, syempre yung financial po. Yun po.
Yes, no? Uh, I, I understand, no, uh, Ma'am Eliza. Kaya nga kung nakikinig po, no, sina Sir Jacob at uh, Sir Joseph, baka may mensahe ka po sa kanila ngayon.
Sana sumuko na kayo ng maayos kasi grabe yung sakit ng ulo na binigay nyo sa amin. Ang dami niyong naabala, pati yung trabaho namin. Well, hindi naman kami ganun ka, ano, unstable po kami sa financial. Kaya, yun po yung ano namin, sir.
From time to time kami po ay uh, magkukontakan po nila Colonel Palisok just in case po na sumuko po sa tanggapan po nila o dili po kaya sa tanggapan po ni Idol Raffy. Sir Angelo, may nais po kayong sabihin kay Jacob and Joseph na humihingi po ng tawad daw po sa inyo ngayon, sir?
Bay, kung gusto mo talaga sumuko, bay, sumuko ka lang, bay, huwag mo na kami. Kuha ko sa
Okay, medyo nahihirapan. Ilang stab wound po?
Sampo po.
Sampu.
Hindi po.
Sampu.
Sampung saksak po.
Sampu sa lahat po dito?
Dito po.
Lahat sa kanan.
Yes po.
Alam mo, Shari, kanina yung binasa mo, sabi hindi sinasadya. Pero sampu, sampung saksak, hindi sinadya. Hindi.
Sampung saksak po yung na-
Ang intention na yan is patayin ka talaga. Tuluyan ka. Kaya nga murder eh. Frustrated murder yung isinampa ni na uh, Colonel Palisok, no?
Tapos may nakita din pong dalawang malalaking bato po doon sa area na yun po.
Okay, so talagang planado, no, Shari?
Balak talaga nga.
Oh, as of now, <clears throat> I cannot even recommend kay Angelo na magkaroon ng kapatawaran. <laughs> Okay? With that kind of uh, injury, yung ganyang klaseng uh, gawain, I, I feel unsafe, Shari, pag sila ay uh, nandyan lang, pakalat-kalat. If nagawa nila yan kay Angelo at napatawad sila na Angelo, anong chances na hindi nila magawa sa iba yan?
Yun po.
Parang konting samaan lang ng loob, no, attorney?
Correct, no?
Magagawa nilang saksakin yung kung sino man.
Sabi kanina eh, parang nagkainuman lang, hindi alam kung anong pumasok sa ulo nila.
Mm-mm.
And to, to say na hindi nyo sinasadya, excuse me, hindi po kami tang dito.
Mm.
Okay? You, you have to face the law. Kailangan po ninyong managot at harapin natin. Okay? At nakita naman, kuhang-kuha ng C C T V, sir, napakalakas na ebidensya.
So, ma'am, naka-confine ngayon si Sir Angelo po. Saan po siya naka-confine, ma'am?
Sa Region one Medical Center.
Opo. Sige, ma'am, usap po tayo, ma'am, kung ano pa po yung maitutulong po namin. And um, bibigyan din po namin kayo ng update at uh, bibisita po kami sa Dagu- uh, Dagupan P N P, no, para mag-update po sa case po na ito. And kung sakali man po na sumuko, attorney, dito sa tanggapan ni Senator Raffy, mas maigi po na, nang ma-turn over natin sila ng maayos sa kapulisan. Ma'am, may mensahe po kayo kay Sir Angelo?
Magpagaling ka na lang para ano, para maging okay ng lahat. Mapanatag na din po yung loob ni Papa kasi may sakit po sa puso si Papa eh.
Yes, yes. At i-coordinate din po namin, ma'am, ha, kay uh, Colonel Palisok. I think nakikinig din naman siya na habang hindi pa uh, nagsusurrender yung mga suspect natin, eh sana eh mabigyan din yung pamilya po ninyo, no, ng, ng protection.
Ma'am uh, Eliza, mag-usap uh, po tayo sa kabilang studio. Ma'am, no?
Sige po.
Baka may, uh, of course, maitulong po ang A C I S party list sa bill.
Yes, opo, oo. Especially dun na nasa hospital pa, nagpapagaling. Etong si uh, Sir Angelo Siega.
Mm-hmm.
Magpagaling po kayo, Sir Angelo.
Mm-hmm. Salamat po.